Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Godfrey Cuizon and this is my devotion for today, May 18. And ang topic po natin for today is, ano ang kahalagahan ng pagka-Diyos at pagkatao ni Kristo? O yung hypostatic union. So ito pong topic na to is pinakamahalagang topic or isa sa pinakamahalagang topic sa Bible dahil marami pong debate, marami pong theory, marami pong mga anti-Christ teachings na nangyari about this topic na kung saan marami pong tinatanggi na ang Panginoong Jesucristo natin ay Diyos or tinatanggi nila na tao ang ating Panginoon. So, ano po ba yung totoo? Malaman po natin. So, ang ating scripture for today is John chapter 1 verse 14. Babasahin ko po. The Word became flesh and made His dwelling among us. We have seen His glory, the glory of the one and only Son who came from the Father, full of grace and truth. So, kaya po Diyos ang ating Panginoong Jesucristo at tao at the same time is siya po ay Diyos at nagkatawang tao siya. And ano po ba yung ibig sabihin ng hypostatic union? So, the hypostatic union po is the mystery and majesty of Christ being fully God and fully man in one person, without confusion, change, division, or separation. Jesus did not lose His divinity when He took on humanity, nor did He become less human because He was God in one glorious person. The fullness of God and man dwell together. This union makes Jesus our perfect mediator, able to represent God to us and us to God. He understands our weakness, yet has the power to save. So, ibig sabihin nagkatawang tao po ang ating Panginoong Jesucristo in order for us to be saved. At hindi po nabawasan yung pagka-Diyos niya dahil siya ay naging tao at hindi po nabawasan ang kanyang pagkatao dahil siya ay Diyos. So, ano po ba ibig sabihin po niyan? So, God can save but cannot die. Ibig sabihin, of course, our God can't die. And parang common sense naman na yun na ating Panginoon is the Alpha and Omega. So, hindi pwedeng mamatay ang ating Panginoon. Pero, man can die but can't save. Ibig sabihin po niyon, ang mga tao ay namamatay pero hindi nila kaya magligtas. Pero kaya nga po ginawa ng ating Panginoong Jesucristo na magkatawang tao kahit siya po ay Diyos para siya po ay pwedeng mamatay, ang kabayaran sa kasalanan, at pwede pong magligtas through salvation. So, At third is Jesus is truly God and truly man, able to both die and to save. Kaya po sabi ko kanina. And teaching po is Jesus Christ must die by becoming human. So, ibig sabihin, para nga po matanggap po natin yung gift of salvation, inaalay po ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang buhay para po maligtas tayo at para sundin yung perfectly and ipakita sa atin kung paano mamuhay gaya ng gusto ng ating Panginoon. And second teaching is Jesus, the God-man, reconciles God and humans. Of course, mediator ang ating Panginoon dahil siya ay ang ating Panginoon na nagkatawang tao upang mamatay at maibigay po sa atin ang gift of salvation. So third teaching po is Jesus is the ruler of both heaven and earth. Ibig sabihin, ang ating Panginoon Jesucristo po, yung namamahala, yung King or Lord of Lords ng lahat ng heaven and ng earth kasi nagkatawang tao po siya. And of course, sino po ba ang ating Diyos kundi ang ating Panginoon Jesucristo lamang. So, ayun lang po. Si Godfrey Cuizon and this is my devotion for today, May 18. Sana po ay marami kayong natutunan. Ayun lang po and God bless.